Jackie! Please, Jackie. Huwag ka nang matakot pa kay Commander Los. Wala doon. Wala.
Commander Los. Halika.
Kuya Idol.
Mga duwag!
Hoy!
Duwag!
Duwa.
Mga ulol!
Ulol ka dyan.
Pinatay niyo naman yung mga kasama ko!
Ubos na. Commander Jackie lang ang nakaligtas dahil iniwan mo yung
Mga hayop kayo!
Kuya Idol.
kapangyarihan mo doon sa kanya.
Nakatakas si Jackie.
Ha?
Nakatakas si Jackie.
Oo nga pala, andun yung agimat niya.
Kapal ng mukha mo, Ligaya! Kapal talaga ng mukha mo! Wala kang utang na loob!
<laughs> Ngayon,
Ngayon, kahit anong sinasabi mo dyan,
Wala nang maniniwala sa'yo, Commander Los.
duwag ka dyan. Duwag tayo, hindi lumaban ng patas. Ginagamit tayo ng anting-anting niya. Kahit sino naman. Pero ngayon, magbabayad ka sa lahat ng ginagawa mo sa amin.
Ikaw magbayad!
Ha?
Ang dami ng utang mo sa akin!
Ha?
Ikaw lumukit ang mata ko!
Ha?
Ha?
Ah, good.
ha.
Commander, tumakas pa.
Ano, kumusta, Commander Los? Ha!
Pero ngayon,
Magdasal ka na!
Matagal na ako nagdadasal. Kayong magdasal.
Dahil huling araw mo na ngayon.
Kayong magdasal.
Nakakatawa ka, Commander Los.
Nakita namin na wala kang kapangyarihan ngayon. Kaya wala ka nang dapat ipagmalaki pa.
Usapin mo.
Imat.
Oh, pat patay na rin to.
Tirahin na, Brad.
Ngayon kailangan ng tulong mo, Ligaya.
Parosa.
Uy!
Oh.
Kailangan ko ng tulong mo ngayon.
Ligaya. Parang,
Ano?
Parang hinahamon ka, Hari.
parang may pinag-uusapan yata kayo ah.
Pinag-usapan natin, Ligaya.
Nag... Unsa mo ni?
Ano yan, Ligaya?
Huwag mo sabihin sa akin na wala ka na talagang natitirang awa.
Hindi ka makapagsalita, Ligaya.
Ano, hayaan mo na ako ditong mamatay? Ganun-ganun lang kasimple yun?
Hindi ka makapagsalita.
Wala ka na ba talagang awa? Wala ka na ba talagang maitutulong sa akin kahit konti?
Magsalit.
Magsalita ka!
Na. Ano na Ligaya?
Ligaya.
Ang kakapal ng mga mukha ninyo eh.
Hmm.
Ang tatapang nyo kasi walang-wala ako ngayon.
Brad, usapin natin, Brad.
Brad,
Ito baka baka tatakbo yan ha.
Usapin mo yan.
tumahimik ka, ano?
Ano, Ligaya?
Ayan ito.
Bago, bago natin patayin to.
Tulungan mo ako, Ligaya.
So ngayon,
Patakasin mo na ako dito.
Ito ako na dito sa gilid.
ngayon, pilay-pilay pa ako ngayon. Dahil sa ginawa mo nakaraan sa akin.
Kulang pa yan, Dante.
So ngayon, kulang pa yan.
Kulang pa yan. Dapat nga namatay ka.
<laughs> Lakas ng loob mo talaga. Yan ang narapat sa'yo.
Ano, Ligaya?
Brad, dapat Brad, sintesyahan mo yan, Brad.
Patay natin yan ngayon.
Wala ka nang sasabihin sa akin? Ganun-ganun na lang yon?
Hindi natin.
Huwag ka nang umasa, Commander Los. Dahil hindi ako tutupad sa pinag-usapan natin.
Ha?
Sige, dito ako, Brad.
Palibasa, nandito yung mga kasama mo. Pero pag tayo-tayo lang, nakakausap naman kita eh.
Ha.
Naaawa ka naman sa akin, di ba?
Ligaya.
Baka naman sa ganitong
Ano ba yan, Ligaya?
Gaya, ano na.
pagkakataon, may awa ka pang natitira dyan.
Ayusin mo yan, Ligaya, ha?
Sige.
Huwag ganyan.
Ngayon, di kaya.
Tatakbo to eh.
Kailangan mga ano ko ng dispensa sa amin.
Hmm.
Dahil sa pinagsasabi nito.
Sige.
Yan naman sa amin, hindi totoo yung sinabi nito.
Oh, oh, oh!
Opo, opo, opo.
Load ka, load, load ka, load.
Lahod ka, lahod. Baka ito na.
Load, load ka. Huwag ka nang, huwag ka nang,
Huwag ka na lumaban pa.
<clears throat> Parang lumaban pa.
Resistensya.
Parang, na.
Sige, subukan mong gumalaw.
Ang kakapal ang mga mukha niyo.
Oo.
Ano pinagsasabi niya, Ligaya? Ayusin mo yan, Ligaya. Ayusin mo.
Ano ba yan? Ano bang, ano bang nangyari dito?
Ano, Ligaya?
Tol?
Kailangan namin yung
Wala kang
Parang may
ano, marinig yung ano.
matulong!
ibang...
Huwag mo nang asahan na tutulungan kita. Dahil wala kang mapapalang tulong sa akin.
Kapal ang mukha mo! Wala kang utang na loob!
<laughs> Pagkatapos sa ginawa mo sa amin?
Huwag ka naman magplastikan sa kanila! Alam ko namang may awa ka pa sa, sa akin, di ba? Kahit konti! Sabihin mo na sa mga kasama mo, plastic mo!
<laughs> Eh kung ako na lang ang papatay sa'yo.
Akala niyo si Ligaya, totoong totoo sa inyo yan?
Totoo ba yan, Ligaya?
Hindi yan totoo sa inyo si Ligaya!
Totoo ba yan?
Hayaan nyo, magiging alerto kayo.
Ligaya.
Patatakasin din ako ng mga yan.
Simple lang.
Patakasin ako niyan. Patakasin mo ako, Ligaya!
Simple lang, Kuya forty-four.
Ano na? Oh.
Pwede kong patunayan sa inyo na ako ang papatay mismo sa kanya.
Eh, anayan mo.
Sige nga.
Ligaya, nagmamakaawa ako sa'yo ngayon. Ikaw lang makakatiling sa akin.
Huli na, Commander Los.
Wala na, wala na.
Dahil sa ginawa mo sa mga kasama ko.
Ikaw lang makakatulong sa akin.
Huli na. Sana tutulungan pa kita nakaraan na magbagong buhay. Katulad ng ginawa ko kay Jackie. Pero ngayon,
O di ngayon, ipakita mo.
huli na. Dahil ginawa mo,
Ipakita mo!
Huwag kang magpapadala sa Ligaya.
binaril mo si Dante, pati si Brando.
Ngayon na.
Sige, magdrama ka dyan. Magdrama ka.
<laughs>
Sige.
Kaya ngayon, o ano, kuya, ako na tutudas dito.
Mamaya na. Usapin mo na yan.
Akala mo tutulungan kita?
Para patunayan mo sa kanila?
Oh!
Huwag ka naman magaling.
Kunin natin yung isang mata nito, tol.
Huwag ka naman magaling.
Sige lang.
Nagmamagaling ka pa eh.
So ngayon, anong plano ninyo?
Ihanda mo na yan.
Gaya ng mga sinabi ng mga viewers, papatay na rin to.
Di, lugi, lugito na itong isang mata ni tol.
Patayin na na yan, kuya!
Ha?
Lugito na, agay. Lugito na itong isang mata ni.
Diretso na.
Hindi na.
Walang mukha mo.
Hindi na yung mata, diliig na dito.
Oh, huwag kang gumalaw.
Hindi.
Brad.
Yung, ha?
Sabi.
Eh, talaga.
Oh, huwag kang mag-ano yan.
Ah, ano, ganito na lang.
Susunugin.
Ganito na lang.
Ay, yan.
Sunugin natin itong katawan niya.
O, sige.
Oh.
Sunugin natin.
Tignan natin kung bubuhayin ka pa sa ginagawa.
Sunugin natin.
Sa gagawin namin sa'yo.
Sunugin natin to.
Sunugin niyo! Akala niyo mapapatay niyo ako? Sige!
Nako, nagmamalaki pa.
Sunugin niyo!
Ano, Brad?
Tulan na natin ito ng ulo, tol.
Ano? Gusto mo putulan ako ng leeg? Sige, gawin mo!
Oh, isog kayo.
Sobrang tapang mo, ha.
Hayop ka!
Idol.
Ano?
Maging alerto ka dyan.
Diretso na to.
Sige!
Sige, Brad. Tirahe, Brad.
Patayin niyo na ako!
Ha?
Ang daming daldal! Ang daming dada! Ang daming kuda!
<laughs> Magdasal ka na, Commander Los.
Nagdadasal na ako! Ang tagal na nga!
Umpisa mo lang magdasal.
Akala niyo natatakot ako sa'yo. Nakakapag... Nakakanginig laman! Nakakatakot!
Talaga.
Grabe. Tigasin talaga, tol.
Ha.
Tigasin talaga.
Talaga
Tigasin mo.
Ganyan talaga yung mga taong takot na.
naman, Commander Los.
Nakakatakot!
Kaya nga pala,
Ganyan na yung mga ano nila.
Allahu Akbar!
nagpapawisan na, oh.
Mm.
Nagpapawisan na.
Tinat Natatawa lang siya sa takot niya.
Takot palang mamatay kung gago to.
Natural, pinagpapawisan! May aircon ba dito? Ulol ka pala eh!
Ulol to ah.
Huh?
Ano, Brad? Oh, gamitin mo na yung itak mo.
Oh.
Di,
Magdasal ka na.
Sus, kung yung itak na yan, kung dito lang yan sa akin.
ako, kunin ko na yung isang mata niyan eh.
Putol na yung ano yan.
Ano, dito na to?
Yan.
Kaya na to?
Sintisyahan mo na, Brad.
Patayin mo na, Kuya forty-four.
Sobrang sama nito.
Oo, oo, oo.
Ha?
Ako na ang babaril.
Kailangan matundok ka nito.
Ako na.
Hindi na muna. Huwag na muna. Magtanong muna tayo kung
Wala kayong mapapala sa akin! Wala!
saan saan ang kampo nila ni Commander, Commander Aya?
Wala! Wala akong sasabihin.
Saan yung kampo ni Commander Aya?
Wala akong sasabihin. Wala kayong mapapala. Patayin nyo na lang ako!
Tigasin. Tigasin talaga.
Ha?
Tigasin talaga to.
Patayin nyo na lang ako. Ilang beses nyo na rin naman ako nahuhuli, di ba? Oh, na, may napala ba, ka, may napala ba kayo? Napatay nyo ba ako? Ha?
Oh, di ka na mabubuhay ngayon.
Dahil may anting-anting ka.
Hindi ka na namin, hindi ka na namin bigyan pa ng chance ngayon.
At ngayon, wala na, di ba?
<laughs>
Sige.
Wala na.
Nakakatawa! Peh! Ligaya! Nakakatawa ka, Ligaya!
Takot ka. Oh, tignan mo! Ha?
Oh.
Ah, yan.
Ka!
Yan. Yan.
Yan ang sinasabi ko.
<laughs> Yan na rapat.
Ang balak alam pala.
Yan.
Ano?
O ano, Commander Los?
Patay na.
Ang balak lang pala eh.
Ito mga ka-idol.
Eh,
Ito.
Oh.
dauban na ito na tol.
Sunugin natin, sunugin natin.
Oh, wala na.
Wala na yan. Patay na.
Wala na, bro.
<laughs>
Hindi na huminga, bro. Yan na rapat sa'yo.
Eh, kakatawa ka.
Salamat. Lahat ng ano to.
Bakit ayaw pumasok tong...
Talagang natundok ka na talaga.
Sige, sunugin natin.
Ito mga ka-idol.
Kuha kayo ng mga, ano be, mga unas be.
O, tingnan mo yung mga idol.
Mga dahon ng, mga tuyong dahon. Kuha kayo.
Sunugin namin yung labi niya. Sige, Brad.
Susunugin namin to.
Sunugin natin yung labi niya.
Ayan o.
Kuha kayo, kuha kayo.
Ito tayo.
Yun. Ayun.
Sige. Gamihan na niyo.
Siguro naman, hindi ka na mabubuhay pa, Commander Los. Wala ka ng pagkakataon.
Wala pa sa'yo, Commander Los.
Doon, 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 doon. Tabon niyo.
Parang bubuhi ka ni siya. Ayo. Ngayon, maaabo ka ngayon. Dahil sa pinagagawa mo sa amin.
Ngayon, hindi mo na magagamit ang anting-anting mo, Commander Los.
Ayo. Yun ang dapat sa'yo.
Paa, sa paa. Sa paa.
Papa. Itong sasapitin mo ngayon.
Wala na? Sige, dagdagan niyo.
Dagdagan natin.
Yung labi mo. Maging abo na. Commander Los, huwag ka nang babalik pa. Dahil aabuhin ka namin.
Be, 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 yung itak. Dagdagan niyo.
Sigurado namang.
Dagdagan nyo, dagdagan nyo. Siguraduhin natin na talagang hindi na makakatakas yan.
Sinasabi niya na wala. Hindi pa.
Mamamatay ka rin pala, gagawa ka pa ng kwento sa akin.
Talaga.
Oh, ayan, baunin mo.
Yan talaga. Yan ang mararapat sa mga ano.
Kahit anong gawin mo, Commander Los.
Maitim ang ano.
Hindi mo masisira ang
Maitim budhi mo.
Maitim budhi.
forty-four.
Ngayon, matundo ka ng ano mo, kasamaan mo, Commander Los.
Oh, baunin mo.
So ngayon, sindihan na natin.
Ta.
Hindihan mo na yan, tol.
O, sindihan natin.
Hindihan mo na. Saan ang letter?
Yan ang ano rin siya. O, Brad.
Ha?
Hindihan mo na yan.
Sige, dami yan.
Sindihan natin. Okay.
Sige.
Oh, sige natin.
Sige, sindihan mo na yan, tol.
Sindihan mo na, sindihan mo na.
Sindihan mo na yan.
Sindihan mo na dahil para hindi na makakatakas yan.
Alright. Sindihan natin yung
Sige, sindihan mo na yan.
Pagkakataon na natin yan.
ngayon.
Dagdagan mo dito, be.
Ha?
Ano?
Dagdagan mo dito. Dagdagan mo.
Dagdagan natin.
Saan yung itak, be?
Oo.
Dagdagan pa, dagdagan pa.
Dagdagan. Dagdagan natin.
Oo.
Sige, sige, sige.
Kaya tamang-tama, mano yan. Mga maging abo niya. Ngayon. Kaya mabubura ka sa mundo, Commander Los. Dahil sa sobrang ano, kasamaan mo.
Ay, sa wakas, natapos ka na rin.
Babaw.
Ayan natin para bumubo talaga yan.
Oo, kailangan talaga marami ang lagay, kuya. Para talagang sigurado.
Damihan, damihan, damihan. Ito, masindihan natin to. Oh.
Sige, sige, sige. Tignan natin yan. Maubos na yan. Tignan natin, Commander Los. Sa wakas, makaganti na rin ako sa'yo. Wala kang awa sa amin na kami yung pinaglalaban kami.
Oh, tara, itak oh.
Pero ngayon, nagtakas na ang laro.
Itak, itak.
Tapos ang laro.
Itak, itak, itak.
Nasa iyo nga, kita.
Oh, tara, tara.
Oh, sige.
Ano?
Sindihan natin, sindihan.
Balang ito.
So, mga kaidol, nakakasigurado ako mga kaidol na <clears throat> tiyak na talaga na wala nang babalikan si ano, Commander Los. Magiging abo na siya dyan.
Tingnan mo. Commander Los, hindi ka na mabubuhay pa uli. Siya aron murag yung irog sinugba gyud aron.
Ah.
Imposible mabuhay ka pa dyan.
Hmm.
Grabe na rin yung agimat mo na yan. Kahit wala oh. sa katawan.
Ta. Syaro.
Saharo no? Pugas kayo bay.
<laughs>
Ngayon,
Pugas kayo.
Puwerteng kusuga sa apoy. Ano, Commander Los?
paalam.
Ah.
Wala na.
Ano?
Wala na yan.
Paalam, Commander Los.
Oh, la si Jackie yan ah.
Si Jackie!
Jackie!
Si Jackie yan!
La, si Jackie!
Gago siya!
Oh, si Jackie! Si Jackie yan! Saan, saan, saan?
Jackie!
Gagi.
Saan yun?
Oh, pabayaan ko.
Loko!
Jackie!
Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na.
Huwag na, huwag na, na. Ang, ang bilis na wala.
Ang bilis nakatakbo. Parang may hinagis siya dito, kuya.
Oh, may hinagis siya.
Kita ko nga eh.
Yun na nga.
Ako
Ano kayang hinagis niya dyan? dyan?
Gagi!
Naku, si Jackie, hindi talaga mga...
Hukayin natin baka.
Hindi talaga ako naniniwala magbagong buhay siya. Sa, dahil sa ginawa niya.
Kuya.
Tol, ano kaya yung ginagis niya, tol?
Ano, baka yung anting-anting, kuya.
O, patayin, patayin natin.
Iwan ko, iwan ko.
Tingnan natin, tingnan natin. Putik, ang lakas talaga ng loob ni Jackie.
Uwi pa kang kagwang nga ka, Commander Los?
Wala.
Ha? Hindi, hindi ko din alam, tol.
Nangamoy ba? Nangamoy sunog?
Uy, baho.
Ang taba pala niya ng Commander Los.
Baho, bay.
Mga kaidol, ah. Talagang sinunog namin si Commander Los.
Taba buhay niya.
Ah, kahit gustuhin ko man na tulungan siya pero para magbagong buhay.
Tapos siya dyan.
Pero dahil sa mga ginagawa niya sa amin, ilang beses ko siya binigyan ng pagkakataon na magbago pero wala. Patuloy lang siya nagtatraidor sa amin. Kaya ngayon wala na ako maitulong sa kanya. Isa na ako sa taong ah, Tumulong para mawala siya. Kaya mga ka-idol ah. Ayan. Sunog, sunog na, sunog na. Hindi na yan mabubuhay pa.
Sigurado na na wala na. Hindi na babalik siya ng Commander Los. Na mga idol. Ano, panatag ng kalooban namin na wala nang babalik, na wala nang ano, yung sakit sa ulo na namin ano, yung Commander Los.
Wala na. Patay na na ay. Binuang magbuhi pa na nga. Wa mo na oh. No?
Huwag daw na, huwag daw.
Wala na yung kasama niya. So tingnan niyo mga kaidol.
Binuang na ay.
Oh, wala na.
Simple pa.
Binuang magbuhi pa na.
Abong-abo na.
Simple pa yan.
Wala na, Brad.
Wala na. Oh.
Ay.
Wala na eh.
Oh, salamat.
Kuko na. Pero nagtaka, nagtaka lang ako kanina.
Ano kaya yung...
Biglang sumusulpot si...
Biglang...
Bakit hindi natin nakita yung pagpasok niya? Imposible talaga, no?
Hindi ko din hindi nararamdaman ko.
Yun na nga.
Dapat nakita sana natin. Ay, yun pala. Siya pala yung hawak na agimat ni...
Yun na nga. Hmm.
Uli, ulilong no?
Di ba pinagkaloob niya yung
Anong...
Oh, binigay niya kanina kang Jackie, Kuya Idol.
binigay niya yung jack niya.
Diba?
Bakit ano yung binigay niya dyan? Hinagis niya kanina.
Ayun na nga. Sabi ko nga, biglang lumapit dyan siya. Nagulat na lang ako na nakatayo siya dyan.
Yun na nga eh. Hindi natin napansin natin eh.
Hindi ko na... Eh, sobrang lakas na ng apoy.
Di ba bigla, bigla lang yung nawala kanina doon?
Gani, no?
Oh, di ba gipatay niyo yung dalawa doon?
Di ba? Oo.
Bantay.
Mm.
Nawala na lang bigla nung lumapit ako. Sabi ko nga, sinabihan ako ni Jackie nakaraan na sa sunod na magkita kami, hindi niya na ako patatawarin. O magiging magmortal na magkalaban na kami. Kaya nung lumapit ako kanina, bigla namang nawala.
Pero hintayin natin na mawala yung apoy. Yung mga baga.
Oh.
Hintayin na natin.
Sige, tayo na natin para sisiguraduhin, sisiguraduhin natin na oh.
Oo. Pero yan naman siguro yung ano, oh.
Yan yan
Yung katawan niya, oh.
Oh, ayan siguro yung nag...
Lumiit ba?
No, tingnan mo.
Lumiit. Lumiit ba? Lumiit, oh.
yan yan ko no?
Parang bumabaluktot siya.
Maluktot ba?
Oh, tingnan natin kung yan ba talaga. Pero hindi makapudpud sa kanya ang ganyang, ano.
Oh, hindi, hindi talaga.
Pero parang anipis naman, Kuya Idol.
Di, kapal niya no. Kita niyo man no. Pormang tao, katawan oh.
Ano, ano yun, oh.
Yun oh, nagbab oh, nagbabung, sunog na sunog oh.
Yun, oh, yun, yun.
No? Yeah, iha mo ginang lawas na.
Yun, oh, may nag, ano, nagsiliparan, oh.
Yan oh.
Iha mo ginang lawas.
Oh, kaya nga.
Nagliliparan nga din.
Kaya ko nang nagugdo diha. No.
Oo, oo, oo. Mga mga lumilipad, oh.
Tingnan mo, parang inihip ng hangin.
Hmm.
Pre, tingnan mo pre oh.
Ano, oo, oh, lumilipad siya, oh.
Umaano sa itaas.
Gani.
Sa isum ko ha.
Oh.
Yun, oh, may lumilipad, oh. Taas. Oh, yun, oh.
Oo nga. Bakit ganun?
Yan kaya yung kaluluwa niya, no, Brad?
Wala namang hangin. Pero nagliparan oh.
Hmm. Parang gumagalaw yung mga ano ba, abo.
Mm.
Parang gumagalaw.
Yun, nagliparan na ano.
Hmm?
Wala namang hangin. Bakit ganun? Nagsiangatan yung abo.
<clears throat> Hintayin natin yan. Hintayin natin na magalaw yan. So, yun nga guys, no?
Kailangan makasigurado, makasiguro tayo na ano. Hindi natin i-
Ah, nakita na talaga natin na wala na si Commander Los. Pero hindi natin alam. Hindi tayo maging kampante talaga.
Kampante.
Hmm, yan nga eh.
Kasi mahirap na. Ayan o, nagsiliparan yung mga...
Kasi hindi natin alam na yung anong hinahagis ni ano, Commander Jackie dyan.
Ano kaya yung hinagis niya, tol?
Oo, kaya nga. Bigla na lang na, pagliyab sa apoy kanina, bigla na lang na <clears throat> lumabas si Jackie.
Oo. Pero bakit hindi, hindi natin siya nakita na pumasok?
Yung grabeng lakas na ng apoy.
Yun na nga.
Hindi kaya pagsuot yung kwintas na yun, Kuya Idol, hindi nakikita.
Siguro, hindi natin siya nakita. Nung pag, ano na niya, hubad, yun na, yun na, nakita na natin.
Yung paghubad, tapos parang may hinagis na dyan. Oh, nakita ko na na, paalis na siya eh.
Siguro. Yun, Brad.
Oo.
Eh, parang ganun, Brad. Kita natin, imposible naman, hindi natin nakita pagpasok niya.
Kaya tagulilong talaga. Yan talagang
Yan.
Talagang,
<clears throat> Grabe, no?
sa tingin ko, Brad, wala na, Brad.
Hmm?
Wala na. Wala na si Commander Los. Parang abong-abo, abo ng abo na siya.
Wala, no? Siyempre, hintayin naman natin. So, hintayin naman natin na maging mawala yan. So, hintayin naman namin, guys, na mawala yung abo, ah, yung sa, sa Tagalog baga.
Huwag tayo magkampante mga tol.
oh, baga.
Yung, oo, baga. Sa tingin ko, Brad, di siya mabubuhay sa ganung
Ah,
Ah, lakas ng apoy kanina.
ano na. Lumalagablab yung apoy.
Hmm.
Paano mabubuhay?
Hindi na yung mabubuhay, pre.
Yun na, kita ko, Brad.
pero, pero nga na ba nga, imposible makain, no? Anong pakay ni Jackie kanina?
Yun na nga.
Ayun na nga.
Nag, na, yun din ang iniisip ko, Brad.
Ayun na nga, Kuya Idol. Yun na nga, ano ko kanina. Bakit bigla na lang si Jackie na lum- lumutang dyan sa may malakas na apoy kanina?
Oo, bigla siyang lumutang kanina ba?
Eh, hindi naman natin nakita kung saan siya naglakad.
Hmm.
Yan, no?
Siyempre, nakaharap tayo dito.
Oo.
Tinitingnan natin kung talagang kikilos pa siya, pero yung paglakas ng apoy kanina ba?
Hmm.
Hmm.
Bigla nga siyang pumasok, nakita natin agad. Huh?
Nakita ko na, nakita ko na lang siya, yung patakbo na. Pero hindi ko nakita nung palapit pa lang dito.
Yun nga.
Yun talaga ang kailangan eh. Kuan, uh, bantayan na to. Kay kung sino ang makasuot atong ano ni Commander Los ay hindi nakikita.
Mm.
Yan. Wala na apoy. Wala na.
Sige daw.
Wala na apoy, wala na, wala na.
Talagang
Sige daw.
sunog na sunog na.
Tingnan daw natin.
Sige daw, ano, ano daw, ano daw.
Abong-abo na. Ano mo sa itak, Brad?
Parang, la!
Ano, Brad?
Hmm?
Wala, wala!
Kahit mga ano yan, yung buto ng ano, mga tuhod niya.
Ay, wala, Kuya Idol.
Ito sabi ko, yung bungo niya, ulo.
Wala nga din eh, oh. Eh, puro to abo eh. Oh, abo ng
Ang bihira naman.
Kuya Idol, yung gi ano kanina ni Jackie.
Jackie, hindi ka talaga maasahan, Jackie.
Yun o.
Yung, kay, kaya siya pumunta dito.
Baka yun siguro.
Yun siguro ang inabot niya. O kaya, o ano kayang ginawa niya ano.
Nakapagtagulilong na naman siya.
Ang bihira naman yan, Brad.
Ano kaya? Lagyan ninyo.
Oo nga.
Yun na nga, Brad. Wala akong ibang hinala, Brad. Kundi si Jackie lang ang nakagawa nito.
Hindi ko talaga inaakala na pati si Jackie.
Kaya, Ligaya, pakiusap, Ligaya, huwag ka na magtiwala ng babae na yan.
Talagang nabilog na ni Commander Los.
Isang balimbing babae na yan.
Wala lagi na. Lagi. Wala mo ni. Wala mo. Walang laman, no?
Wala nga, kuya. Ay.
Wala talaga, oh. Ang bihira.
Hindi yan mapudpud kaagad na agad ang buto niya.
Oh. Mga idol, oh.
Oh, hindi, hindi.
Hindi ma...
Tinatapak-tapakan ko pa, oh. Wala talaga.
Ang ginawa natin na ganyan, pagsunog, eh, para na siyang aso bitaw na
Oo.
Oo.
na, na, gano'n, gano'n yung
Oo.
Nakabaluktot.
Parang maluto lang sana
oo.
Pag ano,
siya.
Pero imposible naman ganyan, hindi natin nakita yung kahit buto lang dyan.
babaluktot yun pag... Oo, kahit anong sunog ng tao, Brad, may matira talaga na buto dyan.
Oo, may matira talaga.
Pero oh, tingnan mo, oh. Walang-wala.
Mm.
Jackie. Isa ka rin, Jackie.
Si Jackie talaga.